May kakaibang kaliskis, mahaba ang buntot, matalas ang mga kuko, at may mahabang dila. Yan ang kilabot at kinatatakutan ng mga anay at langgam. Meet the scaly anteater, ang pangolin. Merong eight species of pangolins na karaniwang matatagpuan sa Asia at Africa. Pero dito sa Pilipinas, tanging sa mga isla lamang ng Palawan makikita ang pangolin o mas kilala bilang balintong. Endangered o nanganganib ng maubos ang lahi ng Palawan pangolin dahil talamak daw ang ilegal na paghuli at pagbebenta nito.
Ang sabi nila, dito daw sa Palawan mahanap ang pangolin o balintong. Hmm, nasaan na kaya? Ayan.
Aha!
Ay! Sir! Ah, kala ko balintong! Ano ba yan, sir? Halika na!
Hindi naman ako balintong. Hanapin na natin yung balintong.
Opo, hanapin na po natin. Ako, kailangan may mahanap po ako.
Sa tulong ng Palawan Council for Sustainable Development or P C S D, sasabak sa isang misyon si Maybe, as in May Balintong.
Aray ko! <laughs> Aray ko, sir! Aray, aray ko! <laughs> Diyos ko, nagkabali-balintong na ako, sir. Wala pa ba talaga siya?
Karaniwang sa mga kagubatan matatagpuan ang Palawan pangolin.
Yan. Ito na ba yun, sir?
Yan, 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 yan.
Oh my God. Ay, opo. Ay, dapat hindi po maingay. Dapat po hindi maingay. Para pong daga na, parang crocodile na <laughs> kumawari.
Pero, pero
Ay! Ito na, shh, sir, huwag ka maingay. Ah! Ayan na, sir. Lalapit sa atin. Oh, ano pong gagawin ko? Oh?
hayaan mo lang siya, di naman siya nakaka...
Ah, sure po. So itong balintong na to, mga three to four months pa lang, yung kaliskis niya pag hinawakan mo na matigas-tigas, para palang katumbas ng mga kuko natin.
Ang nagsisilbing armor ng pangolin, ang overlapping o patong-patong nitong mga kaliskis. Meron itong keratin o yung protina na matatagpuan din sa ating mga kuko at buhok. Kaya naman may kakayahan itong tumubo ng tumubo gaya rin ng ating kuko at buhok.
Yung habang binubungkal niya nga yung kahoy dun sa...
Yan, oh, gamit na yung four limbs niya, di ba? Yung claws kasi matigas yan.
Oo, tsaka ang, ang tatalas mo.
Takbo langgam! Tago anay! Dahil ayan na ang matatalas na kuko ng pangolin na kayang sumira ng mga kahoy na pinagtataguan nyo.
Balintong, ano?
At kapag natagpuan kayo ng balintong, <laughs> haha, wala kayong kawala sa kanyang super haba at super lagkit na dila. Slurp!
Yan! Ah! Sir, sorry!
Ay, ang haba, di mo nakita, no?
Nakahampas kita! Ang haba ng dila! <laughs> Oh my God!
Tapos yung dila niya parang may adhesive.
Ah, ibig sabihin mo, madikit, madikit na madikit po yung dila.
Yung parang pandikit. Madikit, oo. Pag
Alam nyo ba na kapag inextend ng todo ang dila ng balintong, mas mahaba pa raw ito sa kanyang buong katawan at buntot?
Pag nakita niyo ng close-up, mga kaaha, yung ano, yung mukha ng balintong, may mga kumakagat-kagat na sa kanyang langgam. <laughs> Pero dead ma siya, ang importante sa kanya, makakuha siya o makakain siya ng maraming maraming anay.
May special muscles ang pangolin na nakapagsasara ng mga mata, ilong at tenga nito para hindi pasukin ng insekto. O powerful, di ba?
So, seventy million na insects pala sa isang taon ang kaya niyang kainin. Ang isang balintong ha. So, libre pesticide ka na, di ba sir? So, libre pesticide, libre pest control ka na. Normally, natatagpuan din lang sila sa mga puno, palambi-lambitin, pag naghahanap ng pagkain. <laughs> Ay! Katanda! Ay! Oh, baka malaglag ko! <laughs>
Pero mabait naman siya, hindi siya.
Yun.
Oo, yan oh. Oo.
Oh my God! No. Ah. Ah.
Hawakan mo lang.
Oo, oo.
Ay, hawakan mo.
Opo, kasi nakakatakot din kasi baka mapagkamalang kahoy po yung kamay ko. Yan. Ah, ah, yung kaano po, no? Ah, ang buntot, no? Baka kamay niyo ho yun, kamay niyo ho yun, ah. Oh. Matigas na yung kanyang skin, pero yung katawan niya, yung sa ilalim, ang lambot-lambot. Oh, sir, no? <laughs> Uh, tinan mo, parang na siyang baby na natuto.
Tama.
Oh, sir, yung laway niya okay naman, no?
Okay naman po, walang problema yan.
<laughs> Oh. <laughs> Sir, ah! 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 Ang dami ng laway! <laughs> Naku, confirm talagang, ano, yung laway niya, very sticky talaga. Naku po, akala niya ata, kahoy ako, sir, yan na! <laughs> Uy, sir! Oh, kinukutkot din niya ako eh.
Eh, bakit nga ba tinawag na balintong ang pangolin? Well, pangolin, show us what you've got.
Pag tinitigan mo pala siya, tame. Yung parang mabait na mabait, lalo na pag tinitigan mo yung mata. Ito, oh, parang siyang daga. Oh! Yan, mga bumalantong! Nagka-curl.
Kita niyo yan? Bumibilog na parang bola ang balintong na para bang nagtatago.
Baka nahihirapan na. Sige, bilisan mo natin.
Ginagawa raw niya ito kapag nakakasense ng panganib.
Go, go.
Bumibigat ng three point five pounds hanggang seventy-three pounds ang pangolin.
Uh, Pwede pong tingnan-tingnan, ganon, hawak-hawakan, pero syempre hindi pwedeng ma-attach dahil talaga ang kanilang tahanan dito lang talaga sa gubat.
Kaya bago mo pa makalimutan, May, na hindi ikaw ang <laughs> nanay ng balintong na yan, it's time to let Balintong go.
Bye-bye! Ingat ka!